You, tiradas boss. So ngayon mga boss, ah, X P naman tayo mga boss. Kaharap ko dito yung uh, Terizla mga boss, sigurado. Mahirapan ako dito dahil makunat at masakit na yung kaharap ko dito mga boss. Pero kailangan ko itong hanapin ng paraan mga boss kung paano ko ito i-up out lead mga boss para makapalag tayo. So sa pag ginito yung kalaban yung mga boss, makunat at saka masakit na, huwag kayong sugod ng sugod. Huwag kayong papalag. Tulad nito mga boss, ang swerte ko. Bilis mag-rotate ng kakampi. Ayan. Turi lang tayo mga boss. Huwag muna tayong papalag. Babasag muna tayo ng tore. Pag meron na tayong item, pwede na tayo papalag mga boss. Pagkatapos natin makabasag ng tore mga boss, tamang ah, baba na lang tayo mga boss. Huwag muna tayo masyadong malalim. So dito mga boss, ah, nabigyan ako mga boss dahil wala akong ulti at dalawa pa sila. Ayan. So may trade naman yan mga boss. Kapag mabigyan tayo, babawi na lang tayo sa tore. Ganyan tayo para hindi tayo masisi ng mga kakampi. Na dito, mag-rotate ako sa mid lane dahil nagkagulo dito. Nakakuha ako ng isa at naka-assist na naman ng isa. Ah, tamang uwi lang tayo. Maliit na yung buhay natin. At pagkatapos mga boss, dito na naman ako sa bot lane. Yan, naka-item na tayo. At naka-assist na naman tayo dito mga boss. At gusto kong ikutan yung mga kakampi nila dito dahil marami kami at makunat yung tank namin. Andito. So makakuha pa tayo dito mga boss. Bigyan pa natin yung M M. Ayan. So nakaba medyo taba na tayo mga boss. At dito balak. Balak ko dito mga boss na ikutan pa yung mids nila. Ayan, cool down na yung ulti ko. Ayan, nabigyan na naman natin dito yung mids ng uh, kalaban. So, killing spree na tayo mga boss. At malapit na kami sa kanilang inner turret. So dito mga boss, na may nakita ko na malit na yung buhay. Pero pumasok sa turret, huwag muna natin pilitin. Huwag muna natin ipilit mga boss. Kailangan muna natin na uh, matino ang laro. Lalo na pag Zilong tayo mga boss, kailangan mong wise ka magzilong. So dito bumasag na akong tore sa top lane. So malaking tulong na rin sa atin yan. At dito magbigyan natin yung isa. At tamang out lang tayo mga boss. Huwag muna natin ipilit yung laban na matapos agad. Kailangan natin na gumawa ng daanan sa dito. Pag malibre tayo sa linya mga boss, baba na tayo. Ayan. Dito mabigyan ako ng mga kalaban mga boss dahil tatlo sila pero nabigyan ko naman yung Alucard dito. Ayan. At dito mga boss, may nakita akong dalawa dito mga boss, yung pulahan na. So kaya ah, binigyan ko na. Pero may isa palang nagtatago. Ayan, ang Alucard pa yung nakasama. Kala ko hanabi lang og Louie. Ayan, nag-fast load kami dito mga boss para hindi kami maagawan. Pero siguro hindi na kami maagawan dito mga boss dahil wala nang koro yung kalaban. Dalawa na lang yung buhay nila at tatlo na lang yung buhay nila.
Pagkatapos niya makuha yung red mga boss, diretso ako sa purple na kalaban. Kaso, tayo nabigyan na naman tayo ng mga kalaban. At dito, pag balik natin, ito na, magtapos na yung laro dito mga boss. Huwag muna tayong papalag ng mga kalaban. Turin lang yung diretsuhin natin mga boss. Kaya sa mga nakalaban at nakakampi ko, shop, nice game, nice game. Uh, shout out sa inyong lahat. Uh, sana magkakampi tayo ulit.